So for today's video, mga kahanep, no, kasama ko pala si Mama para salubungin namin si Papa na galing namingwit sa dagat. Sana nga, mga kahanep, no, na maraming huli si Papa para meron na kaming pang-ulam sa bahay. At pagdating ni Papa, mga kahanep, no, agad-agad naman tong tinulungan ni Mama at ni Tito. Medyo kinakabahan pa nga ako dyan, mga kahanep, no, baka walang huli si Papa na isda. Pero laking gulat ko, mga kahanep, no, paglapit ko, mga kahanep, sobrang rami palang huli ni Papa na isda. Eh hindi ko nga inaakala na ganun karami makukuha ni Papa sa laot, mga kahanep. Ang saya-saya nga ni Mama dyan, mga kahanep, no, kasi agad-agad merong bumili sa huli ni Papa. Sino bang hindi bibili dyan, mga kahanep, na sobrang mura lang binta ni Mama, mga kahanep? Binibinta lang naman to ni Mama ng 100 per kilo at may dagdag pa, mga kahanep. Para sa akin, mga kahanep, no, sa 100 pesos hindi ka nalugi kasi sobrang presko ng isda at sobrang laki pa, mga kahanep. Kaya bigla na ako napapaisip, mga kahanep, baka sa next vlog natin, sasama tayo ni Papa na mamingwit sa laot para ipakita sa inyo, mga kahanep, kung ano ang mga teknik para makakuha ng isda. Kasi medyo matagal-tagal na din kasi, mga kahanep, na hindi ako namimingwit sa dagat. At paglakad na naman ni Mama, mga kahanep, no, sa di kalayuan, mga kahanep, meron na namang gustong bumili ng isda. So simula kanina, mga kahanep, no, nakalimang kilong binta na si Mama, mga kahanep. Ang saya nga namin, mga kahanep, no, kasi meron na kami pambiling bigas at ulam. Eh sa pangingisda din, mga kahanep, no, hindi naman talaga araw-araw marami kang kuhang isda. May mga araw nga sobrang liit lang talaga ng kuha mo, mga kahanep. Minsan nga wala, mga kahanep, pero okay lang yon. Kasi may mga araw din, mga kahanep, no, na marami kang kuhang isda at doon ka makakabawi. Kasi ganyan naman talaga ang buhay, mga kahanep, no, huwag ka lang sumuko. Kaya don't forget to follow my page, mga kahanep, na para maging updated mo sa mga bagong video na ipapalabas natin, mga kahanep. Bye-bye!